Makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, ngunit nakapasok si Jesus. At tumayo sa kalagitnaan nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." At sinabi niya kay Tomas, "Tingnan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran, at huwag ka nang mag-alinlangan pa. Sa halip ay maniwala ka." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Kapag narinig natin ang salitang Panginoon, marahil ang unang pumapasok sa ating isip ay ang mga salitang kapangyarihan, dominante, maimpluwensya, at marami pang iba na tumutukoy sa kapangyarihan. Kapag sinabing Panginoon, agad nating naiisip na ang taong iyon ay kilala, mayaman at makapangyarihan. Sa ating pananampalatayang Katoliko, tayo ay naniniwala na si Jesus ay di lang basta tao, kundi siya din ay Panginoon. Siya ang Diyos na nagkatawang tao at namuhay kasama natin.
Sa salitang Griego ng mga aklat ng Lumang Tipan, ang di malirip na ngalang ginamit ng Diyos kay Moises, Yahweh, ay isinaling Kyrios, na ang ibig sabihin ay Panginoon. Ang salitang Panginoon mula noon ay nakaugalian na upang tukuyin ang Diyos ng Israel. Gayon din naman sa Bagong Tipan, ang salitang Panginoon ay nagkaroon ng bagong dimensyon. Ang salitang Panginoon ay tinawag din kay Jesus bilang pagkilala sa kanyang pagka-Diyos. Malimit sa mga ebanghelyo, may mga taong lumalapit kay Jesus at tumatawag sa kanya ng Panginoon. Sa tawag na ito kay Jesus, ay pinapakita nila ang kanilang paggalang at pananalig kay Jesus at umaasa sa kanyang tulong at kalinga. Sa Ebanghelyo ni San Juan, makikita din natin ang patunay na si Jesus nga ay Panginoon. Nang sa pangatlong pagpapakita ni Jesus sa kanyang mga alagad, siya ay nagpakita sa tabi ng lawa ng Tiberias. At ang alagad na kanyang pinakamamahal ay nagwika ng ganito, "Ang Panginoon iyon." Isa pang tagpo sa Biblia na nagpapatunay na si Jesus nga ay Panginoon ay makikita natin sa tagpo na kung saan inutusan ni Jesus na ilagay ang daliri ni Santo Tomas sa kanyang tagiliran. At ang nagdududang si Santo Tomas ay nagpahayag ng ganito, "Panginoon ko at Diyos ko." Sa pagkapit kay Jesus ng taguring Panginoon, ang unang pamamahayag ng pananampalataya ng simbahan mula pa noong una
Ay nagpapatotoo na ang kapangyarihan, karangalan at kaluwalhatian ukol sa Diyos Ama.
ay nararapat din kay Jesus, sapagkat sa Kanya ay likas ang pagka-Diyos. At ipinahayag ng Ama ang ganitong kapangyarihan ni Jesus nang buhayin siyang muli sa mga patay at itinanghal sa kanyang kaluwalhatian. Ngayon naman, bilang mga Kristiyano, tayo ay tinatawagan na sa ating pagiging Kristiyano, tayo ay laging magpasailalim sa kapangyarihan ng Diyos. Sa ating panahon ngayon, na kung saan tila ba ang dami na ng Panginoon na umaalipin sa tao, gaya ng kapangyarihan, pera at katanyagan, tayo ay inaanyayahan ng ating pananampalataya na tanging kay Jesus lamang natin ipagkatiwala ang ating buhay. Kay Jesus na siyang tunay na Panginoon ng sanlibutan. Kay Jesus na siyang tunay na Panginoon ng ating buhay at ng ating pananampalataya.
Sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit.